Siguro alam na ng bawat isa sa atin o marami na ang nakakaalam sa salitang di baling manakawan, wag lang masunugan. Pero pag ninakawan ka kasi, nakakainis pa rin, eh, no? Halimbawa, ninakawan ka ng cellphone, ninakawan ka ng paborito mong sapatos, paborito mong pantalon, paborito mong damit, paborito mong sombrero, paborito mong bagay, mga bagay na ninanakaw sa'yo. Di ba? Talagang nakakagalit yun, di ba? Tsaka, yun nga, di ba? Yung madukutan ka nga lang eh. Yung madukutan ka lang ng wallet na may lamang mahalagang ID, mahalagang resibo, syempre, may kasamang pera. Eh, talagang nakaka-bad trip na yun, eh, no? Nakakasumpa yung ganun. Parang isinusumpa mo yung magnanakaw ron sa ganung klaseng pangyayari. Paano pa kaya kung halimbawa, bilyon-bilyon na yung nawala? At kung halimbawa, at kung yung bilyon na yun eh nakalaan talaga sa isang proyekto na libo-libong mamamayan ang makikinabang. Siguro mas lalong nakakagalit talaga ng husto yun, no? Yun nga, di ba? Dahil lang makikinabang, yung mga kawatan lang eh. Na